Dapat nagtatrabaho ang mga lider ng bansa at hindi nagbabakasyon. Yan ang patutsada ng palasyo sa mga opisyal sa Cebu na bumiyahe pa abroad kahit na may bagyo. Inireklamo na sa ombudsman ang mga sangkot na opisyal. Narito ang report ni John Aroa.
Sinampahan ng kasong reklamong Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials at Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010. Ang ilang opisyal ng Cebu kabilang si Congressman Duke Frasco at anim na mga alkalde ng probinsya. Catmon Mayor Arvis Monleon, San Francisco Mayor Alfredo Arquillano Jr., Tudela Mayor Griman Solante, Poro Mayor Edgar Rama, Pilar Mayor Manuel Santiago at Compostela Mayor Philly Jor. Ayon sa complainant na si Attorney Julito Anyura Jr., kung naroon lang sana ang mga opisyal bago ang kasagsagan ng Bagyong Tino, hindi raw sana ganito kataas ang bilang ng mga nasawi.
Tayong mga constituents ay parang ginagago na ng mga local chief executives o ng mga government officials when they should have been leading us. So that's the reason why I have been filing this case. This is a call for public accountability.
Batay sa kanilang travel authority na pirmado ni Governor Pam Baricuatro, nasa Europe at London ang mga opisyal mula October 30 kasama sa kinasuhan, pero kabilang sa humiling ng biyahe si Board Member Andre Duterte at Borbon Mayor Dutilios na hindi na tumuloy dahil sa paparating na bagyo.
During sa bagyo, bisag kinsa mayora, di gid matubang sa bagyo kay bisag kinsa pag mayora to yung makasagang sa bulog sa tubig gikan sa kabukiran.
Giit naman ni Congressman Frasco, opisyal na trabaho ang kanyang biyahe bilang bahagi ng Philippine delegation sa World Travel Market sa London. Agad daw siyang bumalik nang mabalitaan ang pinsalang dulot ng bagyo. Ayon naman sa palasyo, kailangan ng mga lider ng bansa ay nagtatrabaho, hindi nagbabakasyon.
So dapat ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga ganitong klaseng sitwasyon at kondisyon. So hindi pwedeng sabihin lang na chill-chill lang palagi, dahil dapat trabaho, trabaho, hindi bakasyon.
Dahil sa nangyaring ito sa Cebu, nagpulong kanina ang DPWH patungkol sa Flood Control Master Plan ng probinsya. Makikipagtulungan daw ang DPWH sa ICI, NIA, DENR at ibang ahensya para sa execution ng mga proyekto. Giit nila, Integrated Water Resources Management ang kailangan at hindi lang pagpapatayo ng mga flood control structure. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True FM. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network PH. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa FB, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True TV Channel 19.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.